What's up guys? What's up mga idol? Ito, balik motovlog po tayo at ang topic po natin ngayon ay ang Ntorq TVS 125. Ewan ko kung narinig nyo na mga idol ng labas ng TVS. Kasi di ba ang mga TVS naglalabas yan usually yung mga pambiyahe. So mga idol, naglabas siya ng scooter. Ang problema, walang pumansin. So kasabay siya ng mga 2024 model na bagong labas ngayon. So ang pag-usapan lang natin mga idol kung bakit hindi siya tinangkilik. Walang kumuha sa kanya. Siguro sa 20, wala pang isa na kumuha ng TVS na Ntorq 125. So bago yan mga idol, pakita ko muna sa inyo yung itsura ng TVS Ntorq 125. Ito mga idol, oh, itong TVS Ntorq. Ayan. Itong price kasi niya. Oh. Ayan, down payment niya. Ngayon, nung last, ano pa to? Last ano ito, 4 months. So, yun na to eh. Pinicture ko na to eh. Pero dito pa rin siya, oh. Ayan. So, nakapagtaka bakit hindi siya inaano, hindi siya kinukuha. Ayan. Mahal eh. Nasa 71 pa rin. Kasi Ntorq. Yan, napaka ano rin yan, napakaganda rin sa ano, oh. Kasi para sa akin, ang pormahan niya, para siyang Kymco. Kaya lang, medyo mas maliit siya sa Kymco ng konti kasi sa 125 ng Kymco, eh malaki. Kung napansin niyo mga idol ng Kymco, pagka 125, 115 siya na scooter, <clears throat> kasi laki na siya ng ano, ng NMAX, mga ganyan, parang Aerox ang datingan. Pero para dito sa Ntorq, parang nalilitan ako para sa 125. Ngayon sa price kasi, medyo parang sumingit siya sa ano eh. Sumingit ang price niya, parang mahal pa siya sa ano eh. Sa 115 ng sa Yamaha Mio. Parang sinabayan niyang Mio. Pero syempre kung kukuha ka ng TVS na Ntorq, syempre kukuha ka na ng Mio kasi mas kilala yon at saka may brand. At saka yung Suzuki na ano, Suzuki Burgman, mas maganda pa kasi ito 125 lang, nakikita nyo naman. 125 lang siya, eh napakamahal niya para sa 71,000. Kasi 71,000 ang cash niya, eh medyo parang mahihirapan ka pagka, o kaya magdadalawang isip ka pagka ito ang kinuha mo kasi hindi pa siya kilala sa mga branded. Yan lang ang pananaw ko dito mga idol. Okay mga idol, so palagay nyo ba anong dahilan kung bakit hindi pinapansin ng Ntorq? Una-una para sa akin una-una sa price kasi dapat i-level niya muna yung kanyang category o kaya ang kanyang brand sa price. Kasi hindi ka pwedeng sumabay sa mga price ng mga branded katulad ng mga Yamaha, yung mga Mio, mga ganon, mga Kailangan, kung halimbawang nagpapakilala ka pa lang, dapat yung price mo medyo ano lang, siguro sa 50. Medyo okay na sa 50K sa babawasan ka. At saka yung syempre, yung pyesa niyan eh. Mahirapan pa sa mga pyesa, mga idol. Yun ang number one na pinag-usapan sa mga issue ng mga sasakyan, lalo sa mga motorsiklo, yung pyesa. Eh, syempre sa mga Honda, mga Yamaha, meron na yan, mga naka all made na yan eh. Pero yung sa TVS, Ntorq, medyo mag-alangan kasi sa una, pyesa. Pag naputulan ka ng fan belt, saan ka maghahanap? Tapos paano mo siya bibihisan? So saan ka kukuha? Mga bracket-bracket niyan, di ba? Mga ganun eh. So yun lang naman mga idol ang pinaka-issue sa TVS na Ntorq 125. At pagdating naman doon sa makina, syempre iba pa rin yung branded. So dapat hindi tayo sumasabay sa level ng branded. Yan. Siguro pagka binabaan niya ang price niyan, eh, may makikita ka sa kalsada na gumagamit ng Ntorq 125. So yun lang mga idol, maraming salamat po at sana po kung nagustuhan niyo po ang ating video, huwag niyo po sana kalimutang paki-subscribe at i-like na rin ang ating video. Maraming salamat po!